Isang malaking himala na nagising ng maaga si Madam. Lagi kasing gumigising yan paggabi na. Ewan ko ba kung may lahing aswang to si Madam. Ang agang nanood ng T V ng mga angkan ko. Sinabihan ko na nga nakakain na kami. Pero tapos na daw sila. Si Madam na lang daw yung hindi. Buti na lang talaga tinirahan nila ako ng kanin. Pag hindi, magwa-wild talaga si Madam. Abay, nilagay pa sa oven yung mga ulam. Muntikan pa akong hindi matirhan ng ulam. Grabe talaga yung pamilya ko. Minsan na nga lang gumising ng maaga at minsan na nga lang din makapag-breakfast. Tinirhan pa ako ng panis na ulam. Parang kagabi pa ata tong ulam na to. Pero kayang solusyonan pa ni Madam yan. Iinitin lang natin to para hindi lasang panis. Super bait talaga ng pamilya ko. Mm-mm. Nung mainit na nga yung ininit kong ulam, abay ihain na natin to para makakain na si Madam. Kasi malapit na talagang uminit yung ulo ni Madam. Nagiging dinosaur pa naman to kapag may topak. Kasalanan mo yan, Madam. Nasanay na kasi yung pamilya mo na hapon ka na gumigising. Kapag ginigising ka naman ng maaga, tulog mantika ka pa. Kulang yung breakfast ni Madam kapag walang kape. Habang tumatanda si Madam, lalong naaadik sa kape. Kaya ninenervyos yan lagi. Kahit wala namang dapat ikakaba, kinakabahan mga kapilingon. Dahil sa pagkakape mo yan, Madam. Nagkakape sa umaga, nagkakape sa tanghali, pati din sa gabi. Pampagising daw ni Madam yung kape. Kaya hayaan nyo na si Madam, malaki na yan. Nung tapos nang mag-breakfast si Madam, aalis na muna siya sa pamamahay nito. Hindi din naman ako pinapansin ng pamilya ko. Busy-busy sa kakapanood ng Netflix. Kasalanan mo din yan, Madam. Nag-download ka pa kasi ng Netflix. Nung tapos na nga magsapatos, diretso na nga ang binuksan ni Madam yung double door nila sa mansyon at agad na agad na lumabas. Hindi man lang ako nilingon ng pamilya ko. Hindi din ako tinatanong kung saan ako pupunta. Andito na nga ako sa apartment ni Kumaring Maria. Dito na lang muna ako manggugulo.
Day! Day! Maria! Maria!
Tulog pa ata to si Maring Maria. Akala ko hindi na nila ako pagbubuksan ng pinto. Pero after how many years, narinig din nila yung pagkatok ko. Bagong ligo pala tong kumari ko. Hihintayin ko muna siya dahil nagbibihis pa. Pinagmalaki niya pa na nilutuan niya ako ng siomay. Puro sunog naman. Sobrang na-appreciate ko talaga yung luto niya. Perfect na perfect talaga sa pagkasunog. Mm-mm. Sa panghapunan na ulam, nag-ihaw sila ng pusit. Tapos ito yung nangyari mga kapilingon. Ang bilis ng pangyayari. Nakita ko na lang na yung mga hiniwang pusit nasa sahig na napunta. Kakain na dapat kami eh. Ang ending, nakapaglinis patuloy ng sahig. Siyempre, hindi pa matatapos dito. Ang pinulot na pusit, niluto ulit at ginawang adobong pusit. Parang minimekos-mekos na ata to ah.
Ito na ang aking pusit na nahulog sa sahig.
Mukhang masarap naman mga kapilingon. Tapos kumain kami na parang walang nangyari. Nakakatawa talaga itong pangyayaring ito. Nung tinikman ko na nga mga kapilingon, hindi ako na-inform na kasama pala yung buhok sa ingredients. Pero sobrang sarap talaga yung kain namin. Lalo na si Madam. Enjoy na enjoy habang kumakain. Wala akong masabi kundi masarap, lasang pusit talaga. Mas okay na din to kaysa kumain ng panis sa mansyon.